Balita ko, hinahanap mo raw ako.
Wow.
Oo. Teka lang. Ikaw na ba yan?
Oo, ako nga. Bakit?
Ikaw kasi ang pinapangarap ko.
Tagal kitang hinahanap-hanap, Hinihintay at pinapangarap.
Sana all.
Ngayong nakita tayo, di ako papayag.
Nang ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Di ba't ikaw ang siyang nagulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? Di ba't ikaw ngayon na pag-ibig ko at sinta? Di ba't ikaw, di ba wala nang iba?
Sabi ko dati, hindi na ako magmamahal ulit. Kasi nasasaktan lang naman ako ng paulit-ulit. Pero nakilala kita. Kaso, pinaasa mo lang ako eh.
Ikaw ang pinangarap.
O bakit sakit pa rin?
Please lang, hindi muna ako tumatanggap ng problema ngayon. <laughs> Fully booked na eh.
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, pa' hacerle ranking, tanking, tan. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, pa' hacerle ranking, tanking, tan.
Mambo.